Time check, 4:30 a.m. Alas 4:30 ng umaga. Ayos ba mga katropa? Nandito tayo ngayon sa may bandang Cavite, Carmona. Boundary ng Carmona at ng Biñan. Ayan o. Biñan. Ayan o.
Oh, masabaw!
Darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Okay. Masabaw ride.
Because a visions of with
Shout out! Oh, shout out!
Left its seeds while I was sleeping.
Okay. Master, shout out.
And the vision that was planted in my brain still remains
Okay. Ang ating moto. Ulan man ang umaraw. Tuloy ang ating bisyo. Bisyo na to. Hindi na nagbibiro. Laulan! Lamig!
in the sound of silence.
Ayun ba, lakas ng ulan. Woo!
And restless dreams I walk alone,
Laban!
narrow.
Si 29. Mga katropa, ang dami, oh. Ang daming kasama. Oh. Kita nyo naman ha, oh. Yan, nandito kami sa may Elviras. Oh. At saka, ayan oh. Nandito kami sa Pagsanjan, Laguna. Ayos ba mga katropa? Year-end bike ride. Pasyal-pasyal pag may time. Consel Ronald, Consimen, Pare Eric, Consel Etol. Bike naman tayo. Paskulay. Oh. Dami kong kasama, oh. Takbong Pogi Bikers, eh, no? Mga kasama natin, no?
So yun mga master, ito, maghahalo-halo muna ako kasi puro ulan eh, no?
Pasyal-pasyal pag may time. Yan, oh. Ang dami namin kasama. Ay, si Kabisyo, oh.
Lamig-lamig. So kailangan ko magpainit sa pamamagitan ng halo-halo.
Kabisyo.
Halo-halo muna tayo.
Dami, oh. Takbong Pogi Bikers, kasama namin, oh.
Kasama na hello sa mga ka-City Bikers sa Timuang. Nandito na kami sa Takbong Pogi.
Ayan. Year-end bike ride namin to, mga katropa. Samahan nyo naman kami. Ayos ba mga katropang Bungal? Pasyal-pasyal pag may time. Pagsanjan tayo ngayon, ha. Pagsanjan, Laguna. Okay? Yan. Okay, oh, mga katropa. Yan, oh. Sana abot ang 100 pesos nyo. Eto. Literal, sana abot ang 100 pesos na to. <laughs> Bye, Katropang Bungal. Ayos ba? Oh, ayan, oh.
Pasyal-pasyal pag may time.
Katropang Bungal, oh. Sana abot ang 100 pesos na to.
Sa Paete.
Ayan. Oh.
Excuse po.
Ayun, ah, oh.
Ate, thank you so much.
Samahan nyo kami mga katropa, ha. Kung saan makarating tong 100 pesos ni Katropang Bungal. Okay? Shoutout naman kung makuha ninyo ito. Mag-comment naman kayo. <laughs> At subscribe. Salamat!
Oh. Tingnan nyo mga katropa, oh. Lalim na niya, no. Nandito na tayo ngayon sa may Kalayaan, Laguna. Dito pa yata makakarating yung ating saan aabot ang 100 pesos ni Katropang Bungal.
Because I
Huh. Bike lang tayo mga katropa. Kalayaan, Laguna na tayo. Nalampasan natin ang iba't ibang mga bayan sa Laguna.
and the vision that was planted
Siyempre, nadaanan natin yung Pagsanjan, Laguna, Lumban, Laguna.
still remains.
Nandito na tayo sa may Kalayaan, Laguna. Paakyat tayo sa may Tatlong Krus. Grabe, tingnan ninyo. Oh, agos ang tubig. Oh. Ang mga bato ang lalaki. Oh, maulan pa.
There was this a cobblestone
Tingnan nyo, basang-basa ang sahig. Oh.
near a halo
Nasa likod natin. Ayun, sila katropa, sila kabisyo Cycling TV, ayun oh. Aha.
to the
Nandyan lang yan. Oh. Taas ang lugar na to.
my eyes was down by a flash of a neon light that split the night
Oh. Ayan oh. Ayun. Oh. Taasan ito, nasa na kaya sila doon? Naiwan na yata tayo. Taas pa.
of silence,
Oh. Oh.
and in the naked light I saw
Oh. Kitang-kita.
10,000 people, maybe
Oh, mga katropa, pasyal-pasyal pag may time. Naiwan na yata natin sila doon.
people talking without speaking,
O tayo ang naiwan. Sila Kabisyo Cycling TV kasama natin. Ha? Maganda rito sa may Kalayaan, Laguna.
people hearing without,
Bakit tayo ng Tatlong Krus? Ayan, oh.
people writing songs that voices never hear.
Oh. Kita nyo naman, ahon pa rin. Ang mga puno, laki at taas. Oh. Nasa bundok na tayo. Oh. Kita nyo naman yan. Oh. Oh.
Of
Tingnan nyo mga katropa. Gandahan ng lugar. Oh, may dagat pala doon, oh.
did I do not know.
Oh, ano yan, Laguna de Bay. Oh.
Silence like the castle grows.
Bakit pa? Oh, tingnan nyo. Oh. Oh.
Take my arms that I might,
Ganda ng lugar.
take my words that I might.
Uphill. Oh, how? Oh. Dito tayo nakarating. Ang ganda naman ng bahay na iyon. Oh. Oh. No. Layo pa natin lalakbay, oh.
And darkness my
Oh. Yeah, mga katropa, ayos ba? Pasyal-pasyal pag may time. Ayun, oh. Yun, oh, time check, alas 11:20.
because I visions of
Yung mga kasama natin, ayan, sila katropang, sila kabisyo, ayan, oh, sa likod natin, ah. Sila Kuya Jun. Ayan, oh. Ayun, oh.
and the
Ganda rito. Oh.
that was planted
Yung mga takbong pogi bikers kasama natin, ha.
still remains.
Nandito tayo, paakyat ng Tatlong Krus sa may Kalayaan, Laguna. Oh, ahon. Ganda ng lugar. Ngayon lang tayo nakarating dito.
Oh, tingnan ninyo. Napakaganda ng pambubudol nilang ito. <laughs> Ayos ba?
Streets of cobblestone,
Oh. Mga kasama natin, oh.
need a halo of
Tingnan si Kuya Jun, oh. Kuya Jun is a 70 years old. Napakalakas pa.
color to the gold.
Oh. Oh, 70 years old na siya. Kayang-kaya pang umahon ng bonggang-bongga. Ayos ba? Oh, hingal na hingal na tayo.
Butterflies in
Pero siya, oh, bali wala. Ayun, si Kabisyo Cycling TV ha, oh.
Oh, Kabisyo!
Ayun ah.
Tara na!
Oh. Oh.
Shout out!
Yan.
Lahat ng babike.
Oh.
Oo, punta kayo rito.
Iyon, oh.
the naked light
Oh. Ganda dito.
Para malaman kung sino malakas.
Iyon. Sino Torong Ahas.
out people maybe more.
Ganda, oh. Ahon lang na ahon, akit ng akit.
Parang to, parang Caliraya.
Without people hearing without,
Ano mga katropa, nandito tayo sa may kalayaan ha. Bakit tayo ng Tatlong Krus.
people writing songs that voices never change.
O, tingnan nyo, yan si 29. Yan, ganda ng lugar dito, oh. Agos ng tubig, eh.
No one
Oh, wow. Oh. Galing kasi sa pag-ulan, ang lakas ng ulan kanina, oh. Tingnan nyo, oh. No?
that I do not know.
Ayos ba mga katropa? Tingnan nyo, aakitin pa natin. Doon pa tayo sa taas na yun. Oh.
Take my answer and night,
<laughs> Pasyal, pasyal, pag may time. Consel Ronald, RC, Consimel, Dikdikan, Pare Etol, Malabanan, Consi Press, Master Jude, si Kuya Tatay.
take my thoughts that I might darkness, my old
<laughs> Shout out sa inyo, mga taga Metro Power. Ah, kay Boss Tuleng pala.
because the visions of me
Sa Dikdikan Bikers, kala Boss Idol June Tolentino.
left it sits while I was,
Ah. Siyempre, sa mga subscriber, ay, Boss Jackson Astor. Shout out, kala Nick.
and the that was planted in my brain still remains.
Yun, oh, dito kami ngayon sa may Tatlong Krus ng Paete, Laguna. Tingnan nyo, ang ganda dito.
Narrow streets of cobblestone, need a halo of air streetlight. I turned my collar to the cold air. When my eyes were stabbed by a flash of fading light,
Yo, mga katropa, time check. Tingnan natin, 1:20. Mga katropa, tingnan nyo kung saan nakarating.
Ang 100 pesos na to. Oh, ayan na, oh. Sana mag-subscribe kayo. Ayan si Katropang Bungal. Nandito tayo sa may tatlong krus. Tingnan nyo, ang ganda ng paligid. Oh, ayan na, oh. Ito yung 100 pesos, ha, oh. Dito nakarating sa tatlong krus. Tingnan nyo naman. Sa ganda talaga, sa ganda, wow. Grabe. Tingnan yung mga bahay niya, oh. Grabe talaga, napakalupit. Pet Malu. Oh. Ayan na, oh. Yung 100, dito nakarating sa
Voices
tatlong krus. Yan, oh. Ilalagay natin doon, ha, oh. Oh. Ilalagay natin to dito. Oh, ayan, oh.
Sama bike nyo para maganda.
Bayan ng Paete. Dito natin ito ilalagay.
you do not
Ah, oh. Ayos ba? Tatago natin to dito. Yun, oh. Yan. Sana may kung yung makakakuha, mag-subscribe naman at mag-comment.
Yan, hanggang sa ilang abot.
<laughs> Ayos ba, oh. Okay.
Sabi dyan, wala na, wala na ano.
Itago mo, mamaya pag uwi mo.
Boy, pre, diyan na lang.
Pasyal-pasyal pag may time. Tatlong krus yan, oh. Mga kasama natin, oh. Si Kabisyo Cycling TV.
Ito, ito ba, ito ba?
Sila Master Werner, ayan, oh. Sila Boss Aldrin, Takbong Pogi Bikers.
Dito tayo sa New Bay. Malang niya.
Ayan ha, oh. Tingnan nyo naman, ang dami namin. Woo, pasyal-pasyal pag may time.
Darkness, my old
Pasyal-pasyal pag may time.
I've come to talk with you again.